Ngayong araw ay maghahanap nga pala ako ng laruan kasi magpapasko. Padaan nga rin pala ako dito sa mga pang-bake na mga gamit. At sa mga bakers dyan, ito yung mga pinapangarap nila. Parang dream come true pag nagkaroon kayo nito lahat. Iba-ibang size nga pala ng mga baking pan. Tapos meron din mga pang muffins. At iba-ibang size din ng mga lutuan ng mga cake. Nung tumutulong pa nga ako dun kay Momon T V, ang daming nagdadala ng mga ganito. Ito naman yung mga pang-dekorasyon ng mga pang-Christmas. Nakalaan lang talaga siya para sa Pasko.
Tuwang-tuwa.
Ako sa mga nakikita ko, ang daming mga gamit, may mga pangkusina pa. Tapos meron din mga pangluto. Meron din silang mga kutsilyo na mamahalin. Pero ang pinunta ko lang dito, yung laruan ng anak ko. Tapos ito nga tong dalawang to, nagtitingin-tingin din sila.
Naka.
Nakita nga rin ako ng ice cream, nakakagutom talaga at nakakatakam. Kagaya nga ng mga sinabi ko dati, hindi nyo na mamimiss ang mga pampilipinong tinda. Dahil meron ditong ensaymada, sorbetero, tapos may pangbalot ng lumpia, siopaw na galing sa Goldilocks, at meron ding lumpia. Ipiprito nyo na lang. Nakakita nga rin ako dito ng mga cake na nakalagay ay Goldilocks talaga. Pero frozen nga lang siya. Tapos medyo may kamahalan. Kaya kung ako sa inyo, doon na lang ako o-order kay Momon T V. Nakakita nga pala ako ng hamon. Meron nga palang ready to eat na. Tapos meron nakalagay yung kasama pa yung buto. Lalagyan nyo pa yan ng pineapple at ng asukal. Kaya lang ang problema, wala nga palang tindang asukal na pula. Pero kahit yung puti, pwede na ring pagtiyagaan. Nung nakakita nga pala ako ng medyo mura-mura, wala pang ten dollars, wala pang four hundred pesos kung i-convert nyo sa Philippine peso. Kaya bumili na rin ako ng isa. Dito naman yung mga walang brand, kaya medyo mura-mura ito. Kaya nung wala na akong makita dun sa Walmart, sa grocery store, nung hinahanap kong laruan, nagpunta na nga pala ako dito sa katabing Toys R Us. Meron nga palang tinda dito mga diaper at gamit ng mga bata. At meron din crib, tapos meron ding mga stroller. Ang hinahanap ko nga palang laruan, ang tawag doon ay Bitsy. Kung matatandaan nyo ng mga bata pa tayo, meron tayong Tamagotchi. Pero ito, three D naman siya, hologram na siya, kaya medyo may kamahalan. Pero ang tagal ko na naghahanap nito. Kung napanood nyo nga pala yung past live ko, naghahanap pa rin ako nito, Pero wala akong nakita. Kaya nung kaya naisip ko, magpunta na lang dito sa may katabing mga bilihan ng laruan, tsaka nagtanong ako, ayun, nakakita na nga pala ako at nakasale pa siya. Try mo. Uy, yun lang pala ito. Ito yung bagong Tamagotchi eh. Pag ganito mo. Naisip ko, meron nga palang crabs na natitira dun. Kaya lalagyan ko siya ng kalabasa, sitaw, at gata.